Pagbati po muli ng isang magandang hapon na linggo, April seven, twenty twenty-four. Magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon? Kumusta po kayo? Kwentong side trip po tayo sa vlog kong ito ngayon. Bali-balita mula sa mga tagabayan ng Llanera na tanaw or overlooking na ang Pantabangan Dam mula sa Lake Farm de La Marre. Kaya dito kami nag-side trip after ng charity event. Target namin sana pagkatapos ng charity ay pumunta na kami, pero napakainit na dito. At mas maganda raw pumunta doon kapag medyo palubog na ang araw. Kaya muli ay nagpalipas kami ng oras sa bahay ni na Pres Alvin. Pagpatak ng four o'clock P M ay lumarga na kami. Mga one hour ang travel time mula sa Llanera papunta sa park. May maayos namang parking area na twenty pesos lamang ang bayad para sa mga motor. one hundred pesos naman ang bayad sa entrance sa park kung day tour lamang ang nais ninyo. Pero kung gusto naman ninyo ng overnight or di kaya staycation, ay rekomendado ko ang agritourism park na ito. Tamang-tama dahil may promo sila ngayong panahon ng tag-init o tawagin na rin nating summertime. Basahin nyo na lang sa F B page nila ang mga discounted na offers and amenities sa period from April one to May thirty, twenty twenty-four. Nilagay ko na sa video description ang link para i-click nyo na lang. Hindi po kami nagsisi na nag-side trip kami dito kahit nangangahulugan ito na uumagahin na kami sa biyahe pabalik ng Cavite. Dahil satisfied naman ang mga kasama ko, lalo na si Shala Moto Lady Rider na walang kahilig-hilig sa mga I G pictures. Nakakuta na daw siya ng mga pictures na pang F B at Instagram. Pabor din naman ito sa akin dahil nakakuha ako ng mga videos para kay Kanto-tejero's Mixed Vlog. Busog na busog ang mga mata namin sa mga tanawin. May mga man-made but beautiful spots. At higit sa lahat ay ang natural na tanawin.
Oh my God! Wow!
Pagtanaw sa papaunti ng tubig ng Pantabangan Dam. Napatanong tuloy ako kung totoo ba na sinadya ng gobyerno na palubugin ang lumang bayan ng Pantabangan noong panahon ni President Marcos Senior At ito po ang naging kasagutan ni Kuya Google.
Tama po, sinadya ng gobyernong Marcos Senior na palubugin ang lumang bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. Sa umpisa ay tinutulan ito ng lahat ng mamamayan ng Pantabangan, nagkaroon ng mga rally at pag-aalsa laban sa hakbang na ito. Pero sa bandang huli ay napapayag din ang mga lider ng bayan kaya wala na din nagawa ang mga mamamayan kundi sumunod na lang. Ito ay sa pangakong makikinabang sa irigasyon o patubig ang lahat ng mamamayan hindi lamang ng bayan ng Pantabangan kundi buong lalawigan ng Nueva Ecija. Binigyan naman ng pabahay at kabuhayan ang mga taong apektado ng proyekto di kalayuan sa bandang taas ng lumang bayan. Kaya noong nineteen seventies ay tuluyan ng pinalubog sa tubig ang lumang bayan ng Pantabangan. Halos every four years ay nagpapakita na tila multo ang lumang bayan na ito lalo kapag lumiliit ang tubig dito.
Salamat, Kuya Google! Maaari po na makita yung cross ng lumang simbahan mula dito sa park, pero dapat gagamit ng telescope. Unfortunately, ay wala po akong telescope sa pagkakataong ito kaya nagkasya na lamang ako sa kung ano ang uh, kayang makita ng aking mga mata. Tara na, panoorin natin ang video habang papalubog ang araw.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.